Isang kakaibang nilalang ang natuklasan sa kailaliman ng Atlantic Ocean. Mayroon itong 20 galamay na parang halimaw sa kwento ni Lovecraft. Pero, anong hayop nga ba ito? Kilala ito bilang Antarctic Strawberry Feather Star o Promachocrinus fragarius. Noon akala ng mga eksperto isa lang ang species nito. Pero hindi. Sa bagong pag-aaral, natuklasan na may walong klase pala ng nilalang na ito na lumulutang sa kailaliman ng Southern Ocean. Nagpapalutang-lutang ito gamit ang malapakpak na galamay, sabay-sabay na pumapadyak sa tubig habang nanghuhuli ng plankton gamit ang maliliit na malagkit na filaments. Sa katunayan, noong sinaunang panahon, sila ang hari ng karagatan. Pero halos nalipol sila nang dumating ang Permian Mass Extinction, ang pinakamalalang pagkalipol sa kasaysayan ng mundo. Bagong tuklas, bagong misteryo. Ilan pa kayang nilalang ang hindi pa natin nadidiskubre sa kailaliman ng dagat? Anong masasabi mo sa alien-like creature na ito?